So yun guys, baka pwede na mag-vlog dito, no? Wala akong dalang mic. Every time I do vlog, I do contents, it comes out of nowhere. So, kaya naman ngayon, ano ba pag-usapan natin ngayon? By the way, nandito pala muna tayo ngayon sa Makati. Ano bang gagawin natin dito? May attendan po tayong seminar. May attendan tayo ditong parang program siya eh. So, kaya naman, syempre, inattendan ko kahit nakita ko noong mga nakarang araw, umattend, kumbaga nag-register agad ako at ito umattend ako, I always show up. So, ngayon, ano ba pag-uusapan natin habang hindi pa nagsisimula kasi 1:30 pa yung registration at nandito tayo ng 1. So, early tayo actually ng 1 hour, no? Kung actual time na yung pag-uusapan kasi 2 eh. So, ngayon, ano pa pag-uusapan natin? Pag-uusapan natin is bakit importante umattend ng mga events, yan, ng mga workshops, trainings, seminar, webinar. Alam niyo naman, medyo active tayo doon. Lalo na minsan nag-host din ako. So anyways, ang importance kasi nun, unang-una is that hindi ka lang matututo, you'll get along also with the people, like-minded people who always show up, respect, nagpapakita sila doon ng, syempre, kanilang abilidad, knowledge, at ano yung matututunan mo doon. Kumbaga, hindi ka lang attend ng event or ng seminar na walang dahilan. A-attend ka ng event or ng seminar dahil may maa-add value siya sa'yo. At syempre, kahit hindi ka speaker, you need to add value as well. Yan, ito na nga yung hinahanap ko, parang park, no? So hindi ko, wala na idea kung saan na to. Pero kasi dun yung venue, Dusit Thani. So siguro pumunta tayo dito. Kaya yun nga guys, no? Again, unang-una kasi, syempre, marami kang makikilala. Ano naman, kung marami kang makikilala, eh introvert nga ako. Yung iba kasi introvert. So, ang dulot kasi nun, syempre, bukod sa marami kang makikilala, networks is marami kang matututunan nga. As I've mentioned, yung values, yung mga bagay na hindi mo matututunan sa loob ng iyong kwarto. Kapag ka mag-isa ka or kapag ka, no, marami ka naman magagawa, no? Mga productive din naman. But what I'm saying is yung socialization. Alam ko medyo hindi ako ganun, tawag dito. Hindi ako Hindi ako, paano ba tatawagin to, no? Introvert din ako sa personal, kumbaga. Pero, kapag may mga pagkakataon na ganito, yun nga, I always show up naman, di ba? Ibig sabihin, pag ini-invite ka, pumunta ka. Pagka sinabihan kang mag-speaker ka, puntahan mo, di ba? Attendan mo kung kaya naman. Huwag yung, di ba, kaya yung opportunity minsan sa ating mga Pilipino, sa ating mga estudyante, minsan parang kahit, di ba, anong gawin mo parang wala eh. Kasi minsan hindi ka nagsha-show up. Nagsha-show up ka lang kapag parang kailangan na, di ba? So, ang sinasabi ko lang, halimbawa ikaw, na-invite ka sa event, di ba? O, edi kailangan mag-show up. So, parang ngayon, <laughs> pinagtitingin lang ako sa pagbablog. So, kailangan mag-show up eh. Kasi, pagiging mahiyain, parang ano yan eh. Paano lalapit ang opportunity sa'yo, ang trabaho sa'yo, ang pera sa'yo, kung hindi ka masyadong nag-e-effort, di ba? So, kaya yun ang sinasabi ko, nag-show up. Yung mga, wala pa akong nakilalang mga tao na nag-show up tapos, ano, parang wala silang pera ngayon, wala silang dating ngayon. Halos lahat may dating. Diba? Ayan, sa RTU, may mga sinabihan ako dyan, bro, ang galing mo mag-show up ah. Ibig sabihin, lagi kang present, lagi kang, ang galing-galing mo. So, ngayon, di ba, well-established, okay siya. Ba? At yung mga iba ko rin kakilala sa crypto community, sa mga iba't ibang business, networks ko. So, ganun lang, no? At syempre, hindi ko naman sinabing disclaimer, no? Hindi ko sinabing kapag ka lakad-lakad tayo. Hindi ko sinabing kapag ka umattend ka ng event, tapos may nakilala ka, yayaman ka na agad, no? Or may trabaho ka na kaagad, o something na, alam mo yon, no? Parang, oh, big time na ako agad, no? Kasi may network na ako na ganito. Hindi, no? Siyempre, network, that is only the first step. That is only a stepping stone. Hindi porket may network ka, eh, kumbaga, yun na nga, no? Big time ka na. Siyempre, may network ka nga, pinagtatrabahuan, inaayos mo ba, no? Nagtatrabaho ka ba? Nag-e-effort ka ba? Nagpuput ka ba ng iyong time, energy, and resources, no? For you to be able to be discovered more, for you to be able to be considered as one of those key persons, di ba? So, kaya nga, yun yung sinasabi natin, no? Yung pag-attend ng mga event 101, ang dami mong matututunan bukod sa yun nga, marami kang makikilalang mga tao, marami kang madidiscover ng mga bagay-bagay na minsan hindi mo matututunan sa school. At yung sinasabi natin, syempre, more networks, more people in the community, mas masaya din, di ba? Na hindi ka nag-iisa. So, kaya yun, sana marami kayong natututunan, no? Ano pa ba yung sasabihin natin? Syempre, paalala lang din, hindi lahat ng tao din <laughs> Siyempre, di ba network mo sila, minsan syempre alam mo na may mga, alam mo na yun, no? May mga negative na tao din na akala mo, minsan network mo, kaibigan mo. So, ingat-ingat ka lang din sa mga gano'n, no? Kasi syempre, baka minsan di mo namamalayan, di ba? May mga gano'n ng tinitake advantage ka na. But ano naman yon, medyo negative thinking yun eh. Kumbaga sinasabi ko lang yung precaution or paalala para, di ba, <laughs> pagka nakipag-network ka at all. So, advice ko rin yan sa sarili ko, no? Sabi ko every time na gumagawa ko ng ganitong vlog, advice, no, or tips, hindi na totally para sa inyo yun eh. Para sa ating lahat yon. Pati ako natututo. Para pagka in-upload ko tong video to, tas, 'di ba, mapapanood ko siya ulit, nare-remind din ako. Kumbaga, nire-record ko lang, dino-document ko lang, baka kasi makatulong, 'di ba? So anyways, yun, 7 minutes na yung vlog natin. Siguro ang parting words na lang. Again, ngayon yung event natin, katulad nga nito, ang dami nating ginagawa. Actually, busy-busy tayo. <laughs> Dami nating inaayos, no? Dami nating ginagawa. So, kahapon, Friday, nag-ano tayo? Nagtrabaho tayo, nag-shoot sa aking video sa Exness. Same day edit, same day shoot. Nakataas yung buko. So, same day edit, same day shoot. Buong araw yon mula halos umaga, no? Tanghali. Umaga, gumising na ako. Tanghali, nag-shoot ako. At nag-edit ako. Buong madaling almost 12 ko na napasa. 12 a.m. So, kaya kumbaga, sinasabi ko lang, kahapon yon Friday, ngayon Saturday. Hindi pa rin ako nagpahinga. Pwede naman ako magpahinga. Pwede lang akong sa bahay lang maglaro. Pero eto nga, no, network pa rin. Seminar pa rin. I put effort, time, resources, and energy for me to be able to show up and yun nga, to be able to be discovered. Ako, no, na ay si Estudyante Trader, si CJ, si Christian, 'di ba, masipag yung umattend ng mga event, mga seminar. So, you always show up, no? Magbigay ka ng effort. Kung gusto mong tumaas ang position mo sa trabaho or maging maganda yung <laughs> kalalagayan mo, 'di ba? Mabigyan ka ng maraming networks, opportunity. Syempre, kailangan mong magpakita din, no, ng kahit papaanong abilidad. Kasi, yun nga, paano ka madidiscover kung yung <laughs> ibang tao ang nagpapakita ng ganon at, 'di ba, paano ka makuha-consider? So, kaya yun lang, again, kaya ito, katulad nito, Friday, nagtrabaho tayo kahapon, buong araw, nag-vlog din tayo. Ngayon, Saturday, seminar naman. Sa mga sumunod pa, meron, actually, niluluto pa lang natin, no? May mga offer din. Kaya nga, yan, pag umattend kayo ng mga seminar, mga events, katulad sa akin ngayon, para i-share lang, eh, Yung mga offers, partnership, or mga collaboration, brand deals, although syempre, hindi naman lahat eh natutuloy. But the point is, kusa nang, I never asked for it, no? Even the Exness, no? Kaya nga, ang sinasabi ko lang, syempre, wag lang din sa sarili mong lakas. Yes, mag-effort ka, magbigay ka ng time, ng resources, dun sa ginagawa mo. Pero, syempre, Panginoon pa rin, no? Or nasa taas pa rin yung may control ng lahat. Kaya kasi minsan, effort ka ng effort, minsan di naman natutuloy, di ba? So, hindi kalooban. At kung ano yung kalooban ng Diyos para sa'yo, sigurado ako, yun ang matutuloy, di ba? So, kaya yun lang, wag na natin pahabain, hanggang 10 minutes na lang lagi yung mga long form video content ko. God bless you all. This is the Estudyante Trader. Pa-vlog natin konti, no, yung makikita natin dun sa event, dun sa program, dun sa seminar. So yun lang. God bless you all and see you on my next vlog.